Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Isang napakagandang balita po nito sa ating mga senior citizens. Ang balitang ito ay nakalap sa Inquirer Net at NCSC website. Hinimok ni Senador Sonny Angara nitong Lunes ang Department of Social Welfare and Development o DSWD na tugunan ang pagkaantala sa pamimigay ng social pension para sa ating mga senior citizens na nangangailangan. Aniya, nakakabahala ang binanggit ng DSWD na mayroong 466,000 na backlog sa pagbibigay ng social pension para sa ating mga lolo at lola. Walang kahit anumang nakukuhang suporta mula sa kanilang mga kamag-anak. Para sa mga mahihirap na nakakatanda, ang buwanang social pension ay makakatulong ng malaki bilang dagdag sa kanilang pang-araw-araw na gastusin at medikal na pangangailangan. Iniimbestigahan namin ang mga dahilan ng mga pagkaantala nito at umaapila sa DSWD na resolbahan ito sa pinakamaagang panahon. Sa mga pag-uusap hinggil sa panukalang budget ng DSWD, ibinunyag na nananatili na nakabinbin ang pamamahagi ng mga social pension nagkakahalaga ng tinatayang 5 billion. Ang panukalang 2024 budget ng DSWD ay naglalaan ng halos 50 billion para sa buwanang 1,000 pesos social pension na inilalaan para sa mahigit 4 na milyong nangangailangan na senior citizens. Si Senator Angara ay isa sa may akda ng Republic Act 11916 na nagdoble sa social pension para sa mga mahihirap na senior citizens mula sa 6,000 hanggang 12,000 kada taon. Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!